So mga lods, ito na naman tayo sa mini garden natin. At sa mapagpalang umaga pala sa ating lahat mga lods. So ngayon gagawin ko na naman sa pechay ko. Maglagay ko ng pataba ngayon mga lods. Ito ngayon, tinunaw na complete ang i-apply ko sa kanila. Maganda kasi yung pag mga ganitong pechay, kailangan mga ganito tunaw para mabilis ma-absorb yung pataba. Kaysa doon sa puro tagal. Bago ko lagyan ng pataba mga lods, binungkal ko muna yung malapit doon sa mga puno nila. Para pag nilagay ko yung pataba, nilagay ko yung tubig, absorb kaagad yung tubig sa ilalim. Kasi pag di mo kasi binubungkal yan, kakalat lang yung tubig mga lods. So ngayon, lalagay na tayo ng pataba. Huwag lang masyado ilapit sa puno mga lods yung pataba natin. Isang ganitong ano, isang puno. Dito lang tayo maglagay, paikot lang mga lods, paikot. Kayo kaway mga lods. Sunod na linggo to mga lods, malalaki na to. Sa bago ako magpapang umaga, sunod na linggo, punuan ko ito ulit. Pangalawang pataba. Baka iabono ko nito, puro, puro ano na lang, puro urea para mataas yung nitrogen content. Para gaganda yung dahon. Baka puro urea, mabilis kasi urea dahil mabilis matunaw. Mga gulay na naman tayo yung sunod na linggo nito mga lods. Bago din tayo magpapangumaga doon sa kabila, tataniman din natin yan. Handa na yung punla doon. Ayan mga lods, basic lang. Tapos na kagad yung paglagay natin ng pataba sa bago natin tanim na pechay mga lods. Kaya sipag-sipag lang tayo mga lods para makagulay tayo ng preskong gulay. Ilang isang linggo lang yan, pwede na yan magulayan mga lods. Update ko na lang kayo mga lods sa magiging resulta ng bago kong tanim na pechay mga lods. Thank you for watching.